So yun guys, magandang hapon. Ngayon po ay magluluto po tayo ng uh, panghapunan. At ito po ay hinuhugasan ko na yung Ocean Perch Red, red Fish. At uh, ayan, kailangan tanggalin natin yung mga natitira pa dun sa bituka. Kailangan mahugasan natin mabuti. Alright. Kailangan hugasan natin tong lababo. <laughs> At ngayon naman ay hihiwain na natin itong uh, isda, no? Para pasok na pasok po yung uh, lasa sa ating pong uh, ititimpla na rekado. Ayan. Mm-hmm. So ganito lang, inihiwa ko lang siya para maganda yung uh, pagkaluto rin mamaya. Hmm, lalagyan na po natin ng asin at paminta. Ayan, para medyo masarap-sarap ang panlasa. Hmm, hindi kasama yung itlog. <laughs> Ayan, haluin natin. Tak, tak, tak. At lalagyan ho natin ng ayan, crispy fried. Para pag ating pong linuluto ay uh, masarap siya. At hindi siya puputok-putok sa palayo. So ayan, lagyan na ho natin ng uh, mantika yung napainit na pan at uh, ayan. Ayan, pwede na natin ilagay. Ilagay na tayo, magprito na tayo ng uh, isda. So habang hinihintay naman natin na nagpiprito ay nagpe-prepare naman ako ng uh, para doon sa saladin ko na ipapartner ho natin sa isda. So magbabalat tayo ng sibuyas. Ayan. Oh, ito masarap kasi na pang ano sa salad eh. Ayan, sibuyas at kamatis. Ayan guys, oh. Oh.
Hmm, kailangan. Yan, hiwain na natin yung sibuyas inta, sa maninipis lang. At ganun din sa kamatis, ayan. Ayan, itong kamatis ay tinatanggal ko yung mga buto para mamaya eh masarap-sarap sa pansubo, no? Hindi sagabal yung buto. Ayan, tinatanggal ho natin yung buto. Hmm. At pagkatapos natin tanggalin ang mga buto ay uh, siyempre i-slice na rin po natin siya ng uh, pahaba. Ayan. Ayan, natanggal na natin yung buto. Uh, ngayon naman ay ating pong hiwa-hiwain na. <laughs> Oh, ayan o. Uh, ito naman yung ating pong ipapartner. Ito po yung baby bok choy. At ayan, nabibili po natin sa mga ASEAN store. Ito ay uh, ipapartner natin sa isda. At uh, alam mo, napakasarap talaga. Hmm. Pwede nang baliktarin. So babaliktarin na ho natin yung uh, priniprito nating isda. Hmm, ayan po. Uh, talaga naman, napakasarap talaga oh. Oh, amoy pa lang. Talaga naman eh, talagang okay na okay na ang lasa.
Ayan, so hugasan na ho natin yung uh, bok choy. Hmm. At habang uh, naghugas naman tayo, ay nagpainit na rin tayo ng tubig sa kaserola. At uh, doon natin pakukuluan. Ayan, pwede na nating hanguin ito. Luto na yung first batch. Okay. Ayan, kumukulo na ho yung ating pong uh, tubig. At uh, ngayon ay ibablanch na ho natin yung uh, baby bok choy. Ayan. So ilalagay na ho natin lahat. At uh, ayan, ilulubog natin para tamang-tama yung uh, pantay-pantay yung pagka-blanch niya. Ayan. Okay. Ayan, pwede na natin hanguin ang uh, gulay. Hmm, ayan, oh. Tamang-tama yung pagka-blanch. Talagang uh, ika nga, parang salad lang talaga ang pagkaluto natin. So baliktarin natin yung natitira pang isda na ating pong priniprito. Ayan, oh, talaga naman pulang-pula yung kanyang kulay. Mm-hmm. At pwede na nating hanguin.
Done cooking.
Ayan, tapos na natin lutuin ang isda. <laughs> So atin na pong uh, ilalagay sa
Ready to serve for dinner.
malaki-laking lalagyan.
Para ready na ho natin, no, sa ating pong uh, hapagkainan. O, yun, no. So, yan po yung red fish. Ayan na po yung baby bok choy. At atin na pong uh, pagsasamahin sa isang lalagyan. Ayan, nilalagay na rin natin yung kamatis. O, ayan po. At ganoon na rin yung sibuyas. Atin na pong pagsamasamahin para mamaya eh pagkakain na tayo eh pwede nang sabay-sabay. So atin na pong ilalagay sa ating hapagkainan. Ayan o, andyan na po yung uh, pinigang uh, nakabote na kalamansi. Okay na, ready na tayo. Ready ready na para sa ating pong uh, panghapunan. O, ayan o, yummy yummy. Sarap niyan. Mapaparami na naman tayo ng kain, guys. <laughs> So, antayin lang natin. At tayo po ay uh, kakain na mamaya-maya. Maganda yung ready ready na. Okay guys. Thank you.